Di ba sinasabi nila masayahin ang Pinoy? Kasi mahilig tayo mag-joke-joke eh. Oo yun, na mahilig tayo mag-joke-joke. Pero minsan napapaisip tuloy ako na minsan ba dinadaan nalang natin sa tawa dahil bad trip naman talaga tayo.
Tingin ko nga, ganun din eh.
<laughs> Dinadaan tayo sa joke lahat.
Pwedeng ganun.
Ha?
Pwede. Pwede.
Dahil bad trip tayo eh.
May ganun din kasabihan ko yung sa mga Pinoy na dadaanan lang. Kunyari, dadaanan lang sa inuman kasi nga, broke tayo lahat dito.
Oo.
Parang mag-enjoy na lang tayo.
Kaya nga eh, parang ganun talaga yung nakita ko.
May ganun din kasabihan talaga.
Kasi hindi ko nakita sa mga Vietnamese yun, tol. Vietnamese, nakikita kong legit yung pagka-chill nila eh. Legit, hindi nga sila masyadong ma-joke-joke na ganun. Pero pag tinitingnan mo yung mata nila, chill. Tsaka tol, so ang hilig nila mag-chill talaga doon. Ang daming mga spot doon para mag-chill. Coffee shop na pwede ka mag-chill. Milk tea na pwede ka mag-chill. Sa park, puro chill, chill, chill. Tapos ang pansin ko, tol, pag nag-chill sila, totoong chill talaga kasama yung mga friends nila o anuman, kasi hindi sila nagpo-phone lagi.
Ah, ganun?
Tol, pag magkakasama sila sa table, grabe sila nag-uusap talaga.
Tamang usap.
Hindi katulad sa Pinoy na nasa club nga ang Pinoy, nagsi-cellphone eh.
Nag-cell.
Di ba? Doon talaga hindi, nag-uusap talaga. Kaya nga, nung una kong mga araw doon, lagi kong inaano yung mga babae ko, tinan mo sila nag-heart to heart talk. Kasi para talaga nag-heart to heart talk sila, tol. Ganun, ang dami nilang, pansin ko, kunyari sa mga side streets nila, andun yung mga upuan doon, nilalagay yung mga upuan para mag-chill sila. Pag kumbaga, ang pinakagusto nilang ginagawa after mag-work is mag-chill, makipagkwentuhan sa friends o relatives nila o sa mga ka-relationship nila. Maraming ganung lugar talaga, yung mga bonding nila, legit na bonding talaga. Pag kumakain nga kami sa restaurant, pinagmamasdan ko yung ibang table, wala talaga nagsi-cellphone.